Tumaas ng mahigit 40% ang bilang ng mga nagkakasakit ng dengue sa Bicol. Sa tala ng Department of Health Center for Health Development 5, pumalo ng 795 ang bilang ng kaso ng dengue mula noong Enero hanggang Hulyo ng taong kasalukuyan. Mataas ito ng 45% kung ikukumpara sa 547 cases sa kaparehong period noong nakaraang taon. Nakitaan ng pinakamalaking pagtaas ang lalawigan ng Albay, kung saan umabot ito ng 255% na may 71 cases ngayong taon kung ikukumpara sa 20 lamang nung nakaraang taon. Pinakamalaking bilang ng kaso ngayong taon ang Camarines Sur na may 288 cases kung ikukumpara sa 171 nung nakaraang taon. Pumangalawa ang Camarines Norte na may 186 cases, Catanduanes na may 135, Sorsogon na may 67, at Masbate na may 44. Pito na rin ang naitalang namatay sa dengue sa buong rehiyon, tatlo sa Sorsogon, dalawa sa Catanduanes, at may tig-isa sa Camarines Sur at Legazpi City, Albay. Dahil dito, nanawagan ang kagawaran sa publiko na mag-ingat at gawin ang nararapat na hakbang upang maiwasan ang pagdami ng populasyon ng mga lamok. Ayon kay Dr. Janice Alcala Arellano, Infectious Disease Cluster Head ng DOH Bicol, makabubuting patuloy na gawin ang 4S measure, partikular na ang pagsira sa mga pinamumugaran ng mga lamok upang wag nang dumami pa ang mga ito.
Kailangan po talaga ang ano, ang kumbaga be vigilant, kailangan yung ating sama-samang ano, effort para po gawin yung lahat para matanggal ang mosquito. Yun lang, para hindi na tayo magkaroon ng mga cases.
Bagamat tumaas na ang kaso ng dengue sa Bicol, nilinaw naman ng opisyal na tayo pa rin ang may pinakamababang kaso sa lahat ng rehiyon sa Pilipinas. Pero wag sana umano itong gawing dahilan upang kumampante ang mga Bicolano.
Tayo ang pinakamababa na cases ng dengue. But then, kung ang titingnan natin ay yung kung nandun na ba tayo dun sa epidemic, wala pa naman po, wala, or outbreak, wala po tayo doon. So, controlled in a way na hindi tayo umabot doon sa ganong level, pero ayaw natin umabot doon. Kaya ganitong level pa lang, dapat meron na tayong mga preventive measures para
Taong 2019 nang magkaroon ng dengue outbreak sa Bicol, kung saan pumalo ito ng 11,285 cases.